Ayan mga kabayan, eh, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe po, paki-pindot sa notification bell para ma-update ho kayo sa mga video na aking hong i-upload. Paki-like and share lang ho. Tara ho, tingnan ho natin. Ayan, kabayan, si Venus. Ayan. Yan si Nini.
Man, kay kana.
Ayungusan. Ayan.
Kuyawan punta na dito.
Ito si Ate Bibi Porlas. Ayan, kaway-kaway, Ate Bibi. Ito si Ate Ima.
Hi.
Ayan, Ate Ima. Pinya, ayan. Ari, yung mga anak ni Ate Ima. Ayan. Ayan si Glenn Pinya.
Ay, Eugene?
Ay, Eugene na ba? Yung tatay niya si Glenn. Ayun.
Tatay, may tatay na diri.
Yun tatay niya.
Wala na kaming tatay.
<laughs>
Masaya, asa, wala na kayong ate, tatay.
Ayan. <laughs> Ayan, mga kamaganak to lahat sa mga ito.
Sige uy, da uroy no, mukaon ra ko nagutom ko dili ako man ni kusina diri no.
Doon tayo sa labas. Ito, ayan, si Auntie Soyong.
Una ka mo ni.
Sa labas tayo.
Hello.
Ayan.
Yan. Ito. Yan ay ano ni Ate Ima. Yan. Yan ni Jinjin, asawa.
Amo balik man pud mi. Nagkuan ba mi sa Jinsan ba ya kanang
Ito taga Jinsan to mga to.
quarantine.
Yan. Yan si Lola Miling. Yan, Lola Miling.
Nagakita mga dagko nga mga lapad.
S. Nilo. Yan, Liko.
Ayo, ayo, pugusay. Dulong, pugusay, oh.
Yan. Ito si Disipin, kapatid ni Ana Marie Kalulu. Ayan, mga artistahin. Ha? Ito si ano, si Bing, asawa ni Digo. Ito naman, asawa ni Dwayne. Ayan. Doon tayo sa mga lalaki, mga kabayan. Tingnan natin. Oh. Yan. Si Alex. Yan, si Alex. Police Whistle. Yan. Yan. Yan si isa, yan si Dwayne. Yan. Police Whistle, mga apelyido ng mga ito. Police Whistle. Yan, mga kamag-anak, mga kabayan. Nung pinuntahan natin dito sa 82 do to. Davao del Sur. Yan. Pinsan ko yan. Tata, pamangkin pala. Yan, mga pamangkin. Mga yan, mga pamangkin yan. Naglalaro. Yan. Ito. Yan, pinsan ko yan. Si Kuya Rosindo, Gumapak. Ito naman mga kabayan. Ayan, si Ate Sally. Kaway-kaway, Ate Sally. Yan, si Ate Sally. Ito yung asawa niya. Si Kuya Boy. Gumapak. Yan. Ha?
Sino dito?
Yan, si Dudoy. Ayan, Kanyamugan. Ito mga kabayan. Ayan si Kuya ano, Arnold Gumapak. Yan, si Kuya Nilo Lico. Yan, mga pinsan ko itong mga ito dito, yung iba. Okay. Yan si Noel. Ay, ano, si Noel nga, Noel. Bali. Yan. Yan, mga ito. Yan, tagaluto yan dito sa ano. Ito yung mga ano, nagtagaluto. Yan, nagagayat ng karne. Yan. Ayan si Jinjin. Ayan, pamangkin ko. Ito pa, ito yung kapatid niya. Ito. Yan, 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 kapatid niya, anak ni Kuya Dun. Ano, ayan. Yan, si Hani, ayan. Ayan mga kabayan, pamangkin ko. Pangalan?
Leonard Gumapak.
Leonard Gumapak. Ayan.
Nagpuro pagkain.
Ayan.
Nangutkot ni kamuti.
Mga kabayan, narinig yung apo ni Nana, si Marlon. Yan. Alminye. Yan o. Yan, si Nana Chupila. Ayan. Si Chupila Bibat Alminye. Yan. Kita natin. 80 plus na to si Nana, maging 87 yata. Si Nana.
Kulang na kayo.
Yan. Yan ang ginagawa ni Nana dito. Ay nakaduyan lang. Tapos yan, yung kanyang
Akong edad, di mao na ng iyong edad, pero mamuka pa ko bukong.
Yan. Ganyan daw ang ano ni Nana, edad ni Nana, pero nagsisibak pa ng panggatong. Yung ka? Ay kaya ninyo yaw. Kayo mga bata eh, hindi kayo marunong magsibak. Are, tingnan niyo kasi ng lola ko. Ay garin ni na ari ka tanda ay nagsisibak pa ari ng panggatong. Oh. Tingnan mo aray, kanyang bahay. Yo, kanyang bahay na aray. Eh, mag-iisa laang din si Nana. Paminsan-minsan itong lola namin dinadalaw ng kanyang mga apo. Katulad ko, yung apo ng iba. Ayan, yun yung kanyang bahay. Aray. Oh, Nana. Oh. So, yung papalapit din eh. Yan. Pamangkin ko aray. Yan si Ruel Burlas.
Ay, well nga.
Ayan.
Marami na yung pira.
Ruel Burlas, makikita ho natin.
Gamay pagkabuangan.
Kaya are yung papalapit na rin. Yan, kapatid ng nanay ko yan. Si Rosario Torquator. Yan.
Sina murag tungol. Ano ba yan?